Guys, good morning. Good morning po sa ating lahat. Ayan, good morning. Magluluto po tayo ngayon guys ng munggo. Ayan. Agluto tayo ti balatong. Laukan tayo ti bulong ti parya. Ayan. Balatong ti luto tayo tata naimas. Agpablad tayo guys. Pablad tayo ti balatong. Hmm, dita na ilutwik nga balat. Nga utong gayam, utong, sorry, utong. Ayan, utong gayam ti lutuin tayo tata utong. Ayan, utong. Nagimas guys ti utong. Pablad tayo ti utong with karne. Oh, karne. Oh, sarap. Oh guys, ito na yung atoy di munggo nga lutwik. Oh, oh wow, nagimas. Munggo. Oh, sarap. Medyo blurred yung ano ko. Munggo. Ba, sarap. Kumukulo na siya. Oh, haluan natin yan ng gulay. Yung ampalaya. Dahon ng ampalaya yan. Kumukulo na yung ating utong gayam. Hindi pala, ano, han gayam nga balatong, utong. Hindi pala munggo. Utong, ate guys, utong. Bukil ti utong. <laughs> Ti Ilocano. Bukil ti utong. Di ba guys? Sarap. Oh, sarap. Ayan, sarap na guys. So, kumukulo na yung ating niluluto. Luto tayo ti utong. Mm, gulay. Utong. Nalako labas iti karne na. Mm. Kain nyo. Tignan nyo guys. Mm, yan yung oh, oh, beans. Oh. Oh. Kalo kanina balatong, winumongko. Hindi pala. Utong, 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 utong. <laughs> Oh, sarap. Sarap ang ating lulutuin. Utong. Mm. Sarap guys, sarap. Diba? Mm. Oh, yan. Kumukulo na. Mm, sarap na ng kulo. Mm. Kumukulo na yung ating niluluto. Sarap. Mm. Wow, kain na tayo maya-maya. <laughs> Kain tayo maya-maya. Sarap ng ating nilulutong beans. Niluluto. Sarap na guys. Oh, wow, malambot na yung ano, munggo. Ah, munggo yung beans. Oh. Ah, wow, malambot na siya guys. Oh, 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 oh. Tingnan natin guys, ha. Mm. Mm. Wow, sarap. Sarap ng ating ulam ngayon, oh. Oh, oh, sarap. Sarap guys. Mm, sarap kumain mamaya.
Oh, naluto na guys, naluto na, okay na. Kain na tayo. Mm. Sarap. Sarap ang monggo, diba? Ah, monggo. <laughs> Beans. Sarap guys, kain tayo guys. Oh. Wow, kain tayo ng gulay. Mm. Sarap. Sarap ng ating niluto ngayon. Kain tayo. Tikman muna natin. Diba guys, sarap oh. Wow, sarap. Mm. Tapos na naluto. Uh, tikman natin. Mm, tikman na natin. Mm, sarap. Mm. Mm. Ah, sarap. Mm. Yan, halina guys, kain na tayo. Tapos na akong nagluto. Kain na tayo. Bye-bye guys.